So, good morning mga kabiyahe. So, ngayon araw ng linggo, June sixteen. Papunta tayo ng Dulway para magtingin ng mga kanding. So, bibili tayo ng pangkatay saka siguro dalawang alagayin kung kaya, kaya ng budget. So, mag-withdraw na tayo. So, alas, alas tres na ng hapon guys. Ngayon araw ng linggo. So, magtingin-tingin lang tayo ng mga kanding.
So dumating na tayo dito sa Dul- Dulway at dito yung mga displayhan ng kanding at dito naman yung mga baka. Tapos dito yung mga baboy. So sumilip tayo dito sa mga display ng baka at uh, mga kalabaw. So bukas yung livestock auction market sa linggo hanggang Lunes ng madaling araw. So ito yung unang uh, tingnan natin na kanding, eight five yung presyo niyan. Tapos itong brown naman ay seven five. So alagain po. Tapos yan ay five thousand. At dito nga sa Bacong na-meet natin si Madam Sols Gandang Buhay, uh, komprador ng baka papuntang Manila, at yung kanyang asawa na si Kabiyaheng Roger.
Hello, subscriber. Sir, Boss Roger.
Thank you sa suporta, ha.
Wala ra, ako rin reels na yun. <laughs> Ah, nahali na?
Ibenta mo na, di umabot sa amin.
Hindi na. <laughs>
Picture natin itong mga subscriber natin. Oh, Kabiyaheng Roger, subscriber natin, oh.
Subscriber.
Taga saan ka dong?
Taga Valencia.
Valencia lang?
At ito naman kanding na to ay eight thousand, uh, lalaki po, upgraded.
Gwapo kayo, boss.
Siyempre kasama pa rin natin yung asawa at anak natin. So yun, uh, makikita natin dito na puno na yung truck ng komprador pa biyaheng Manila. So ito naman yung nabili ko na upgraded na Anglo Nubian. At yung isa naman yung para pangkatay para sa birthday ko. Naghihit na po itong nabili natin, so abangan natin yung stud season sa Cebu Farm. So itong puti naman dinaanan namin dito sa Diversion Road Bacong at binigay lang yan sa akin ng aking tita.
Salamat kayo.
So alam niya kasi na malapit na yung birthday ko, so nagregalo siya sa akin ng isang kanding.
Thank you, thank you.
So maraming salamat po sa iyo, tita.
Ada, mete. Salamat kayo.
So dito na natapos yung ating video. Thank you for watching, guys.